Ana. Oh, mao na imuha hinahinaya ba kanang kuan mao na mga rubber og lubi ani nga side. Hinay-hinay lang. Kana na side kani mao ni dinhi ang half hectare nga rubber og lubi. Mao ni siya. Gagmay pa ubang lubi. Nya kana siya nasalot po na siya kay gikaon sa kabaw. Mga kabaw. Lihok kuno ay ko ano kay malihok daw kuno kaayo. Oh, mao na siya. Ang lubi daghan-daghan ba siya bunga karon. Pero ana na na makuha sunod harvest, sunod kupras. Karon gamay pa ang na-harvest pero tag 36 ang kilo sa kupras. Mamahal. Mao na siya imong rubber. Na siya diha ang side sa right. Tas padagan mi paingon sa left adto pod taman daato sa naay saging. Ay saging diha sa pinakadulo diha taman pod ang imuha. Oh. Okay.